Ewan ko sa inyo, ang gulo ng pamilya niyo.
Ganyan talaga. Dito kami sa Starbucks. Kasama ako. Yan, nadaanan ko sa Stasi. <laughs> Hindi, may kasama ako, hindi ako nag-isa. Oh, diba?
Eh, yun ang lagi ko nilalagay. Katagalan, sabi ko, bakit parang
Ayan, naggagabi na. Yung sabi kong isang oras lang ako lalabas. Nabot na ako ng tatlong oras. Yan, uuwi na ako. Uuwi na rin yung kasama ko. Ayan yung bus, oh, five fifty. Ayan yung kasama ko, oh, naghihintay na ng bus niya. Si Cheche, ka-church ko. Uuwi na ako. Yung oras ng trabaho, nandito ako sa gala, sa labas. Ayan. Oh. Gagabi na, nagdilim-dilim na. Alas nuwebe na ng gabi. Mm. Ito, oh. Maganda to pag sa gabi. May mga ilaw. Ayan si Ateng, oh. Lalakarin ko na, hindi na ako magbabas. Ayan siya, oh, si Kuya. Kuya pala. Ayan, oh. Ito naman si ate. Nakas, nakaupo siya, oh, ayan. Mm. Ano, dyan ako galing. Nasa kabilang kalsada yung Starbucks. Oh, ayan yung trolley. Yung trolley number ten. Ano? Number eighteen. So, yan. Ang paligid namin. So, uwi na ako. Maglalakad-lakad lang. Kasi, dumating na yung amo. Walang paramdam. Ayan na ulit. Salamat. Sarap maglakad-lakad ng ganitong oras. Ayan, oh. Hindi mainit.
Kaso nga lang wala akong kasamang ano eh, maglalakad. Busy kasi si Vilma, tapos si Adeline nasa yate na, bumiyahe na sila kahapon. Kaya wala na akong mayaya. Yung kasama ko kanina sa Starbucks, si Cheche. Ka-church ko, nakita ko lang siya sa Stasis kanina kasi magkalapit kami ng trabaho. Ano? Ang ganda ng bulaklak. Hello, Kuting! Ayan o, may pusa. Ang cute. Kuting-ting! Ayan si Suga. Ayan, ang daming bulaklak. Ayan, ang ganda oh. Ang ganda ng red. Ang ganda yung bulaklak na red. Maraming bulaklak ngayon. Season ng mga bulaklak pero yan. Grabe. Ang gaganda nila. Yan yung ano, yung bulaklak pag summer dito. Ayan. Kalat ang mga bulaklak sa mga kalsada. Pag winter, orange naman ang display sa kalsada. Yan oh. Diba? Ayan. Ano, bulaklak pa rin yun. Ano, white flower. Gaganda ng bahay nila oh. Gaganda ng bahay dito, maka apartment pero ang lalaki. Yung mga apartment dito. Sayang. Wala na yung ano, yung bulaklak niya. Ayan, namatay na ano na. Nag-dry na. Mabango yan eh. Hindi ko lang alam kung anong klaseng bulaklak to. Ang bango. Di naman sampagita. Basta ang bango, gustong gusto ko yung amoy niya. Pero sakit sa ilong. Pero mabango siya. Ayan oh. Isang araw pupuntahan ko dyan. Ang ganda, maganda rin dyan. Puros puno. Ang view, puro green. Ayan, ang lalaki ng mga puno. Oh. Yan. Pupuntahan ko one day. Kahit magsosolo ako. Ayan yung sari-sari store. Kung sa Pilipinas, ang tawag na niyan is mini store. Kasi nandyan na lahat, nandyan na lahat-lahat. Tapos, ayun. Ito, bulaklak again. Ah. Kilala na ako dito. Kasi imagine naman, kahit alas tres, alas kwatro, madaling araw, dinadaanan ko pag Sunday. Lalo ngayon. Parang wala akong trabaho, ano? Nasa gala pa rin ako. Ayan. Ganda na parang bahay. Dali. May sasakyan.
Mamaya dito puno na ng mga teenager kasi park to eh. Yan o, yung umpisa na sila. Nagtatago na yan si Lolo nakasimangot. Yan o. Medyo no, dumilim-dilim na kaya. Hmm. Kilala na ako dito. Ito naman, Diyos ko po. Ayan, ang ganda nung ano nila, no. Pero sa ano, di ko alam kung anong klaseng halaman yung mga halaman nila. Parang pine tree ang ano nyo. Pero ang dami nila dyan. Ang daming Pilipino dyan na nagtatrabaho. Hindi ako nagkamali, anim. Ito yung mga dinadaanan ko lagi pag nagde-day off ako. Eh kahit hating gabi na ako, kilala na ako yung mga nakatira dito sa puno. Kaibigan ko na sila. Yan o. Pati mga security, kilala na ako. Mga pulis, yun. Kakaibigan na ako. Hindi ko alam ano mga puno to. Kasi ito naman, it's ano, raspberry. Kaso nga lang walang bunga. Dahil pinutol nila nung winter. Ito mga raspberry mga ito. Ayan o. Tawid muna ako. Ang daming tawirin. Ang liwanag! Yan, may sasakyan. Kita pa rin yung flower. Ayan. Mamaya liliko na ako doon sa kabilang street. Mag-aano ako. Shortcut. Yan ay mga flower. Wala yung ano, yung bougainvillea. Ang ganda ng kulay. Hindi ko makita. Pinutol na yata. Ano, diba ang ganda yan, oh. Mga flower. Yung mga mahilig sa flower tulad ko. Hmm. Tawid ako. Ibang klaseng, ay may C C T V. Ibang klaseng, anong tawag na to? Bulaklak eh. May C C T V. May bunga pa itong mga orange. Oh. Ang pait naman. Hindi naman pinakinabangan. Yan, oh. Dito na ako sa ano namin. Lapit na ako sa trabaho ko. Yan, oh. Hindi yan yung bahay. Doon pa sa kabila. Liliko ako. Lahat naman may C C T V. Sme.
Nag, ano na. Bukas na sila ng mga ilaw sa labas. Eto yun, di ba ang ganda? Ayan, oh, madilim lang. Ayan, red. Oh. Ay, wala pa sila tipos, oh. Sarado pa yung mga shutter. Yan yung trabaho, ayan yung ano, yung may ilaw. Doon sa taas, sa rooftop. Yun yung ano, kwarto nila tipos. Dito na ako sa street namin. Eh, ito no, may naglala, may naglalaro sa playground ng mga bata. Basketball. Ito. Liit lang kasi yung building. Dalawang floor, ano, tatlong floor lang yan. Yung ano, second at saka third sa amin. Pero yung third, kwarto lang. Kwarto tsaka corridor. Wala na. Eto, yung bahay na. Ano yan. Ganda nung ano no, ng bulaklak. Mm. Ayan. Di pa siguro tapos ng party. Kasi wala pa sila eh. Kasi papasok na ako. Ayan, gusto ko mag